Alam mo ba kung bakit si Tobi, ibig kong sabihin ay Obito, ay ipinakita ang kanyang mukha kay Kisame kahit na ito ay itinago niya kay Pain at sa iba? Bakit ginawa ito ni Obito? Ito ay napakasimple. Sa kaso ni Kisame, tanging siya lamang sa Akatsuki ang nakakaalam na si Obito ang tunay na kumokontrol sa Akatsuki ng palihim bago niya ipinahayag ang kanyang tunay na pagkatao kay Kisame. Sa isang flashback sa Naruto Shippuden Episode two fifty-one makikita natin na ipinakita na ni Obito ang kanyang mukha sa kanya. Sinabi ni Obito kay Kisame na pinagkakatiwalaan niya ito bilang isang kakampi kahit na si Kisame ay walang alinlangang pinapatay ang kanyang sariling mga kakampi na isang kabaligtaran ng kasalukuyang Obito. Inalok din niya na ibigay kay Kisame ang tunay na katotohanan ng mundo, gayunpaman hindi alam ni Kisame na si Tobi ay si Obito. Pagkatapos ng kamatayan ni Itachi, nung si Kisame at Tobi ay naging magpartner, ipinakita ni Tobi kay Kisame na siya ay si Obito. Mas pinagkakatiwalaan ni Obito si Kisame kaysa kay Pain.